Ikaw ba?
Opo.
Alin po yun, sir?
Siya ba?
Siya po yun, sir.
Ano po yun?
Pulis ka?
Opo, sir.
Asan ang lisensya nito?
Sir, nasa akin po, sir, kasi hindi ko na po siya in-impound, sir.
Ay, sumama ka sa akin sa investigation. Nahirapan kaming maghanap sa iyo, ah.
Kanina ko pa po siya hinanap, sir. Nandun po ako sa dulo.
O doon ka magpaliwanag sa investigation.
Opo, sir.
Ah. O, sama. Sumama ka sa amin. Kasi, mayroon tayong tinatawag, kapatid, na lawful and unlawful order. Criminologist ka. Alam mo yung tama at mali. Pag mali ang utos, huwag tayo sumunod. Ay, public service tayo eh. Public servants eh. Dapat tama ang ginagawa natin eh. Kinikita mo, 2,000 isang araw.
Opo, sir. Opo.
Hati tayo.
Opo, sir.
Ha?
Makakaya naman po, sir.
Huwag ka nang mahiya. Asan ang ATM mo? Oh, kita mo?
Ano sir? May dala ako niyan, sir.
<laughs> Ha?
<laughs> Pero wala pa naman sweldo, sir.
Ayaw niyang aminin, yung ATM niya nasa misis niya rin. ATM, automatic to misis.
<laughs> Yes, sir.
Pinicturean pala niya, sir. Binura ng pulis.
Inuna po, sir.
Alin ang pinicture mo?
Yung motor po, sir.
Yung motor niya, tsaka yung mukha.
Taka yung ano, sir.
Nakamotor siya, pero naka-uniforme.
Opo, yung pulis po na kulay, nakakulay blue. Tapos naka-short po siya.
Brother, pero sa mo, baka nasa trash pa. Kaya nga, nasa trash pa eh.
Sir.
Kasi siya ang nagbura, yung pulis ang nagbura eh.
Tapos, pinursige ko po makakuha yung cellphone ko po, sir.
Brother, may CCTV kayo dyan?
Yes, sir.
Anong oras ka pinara?
Mga 8 na po, sir.
Na umaga.
Opo.
Sige, magpapaalam lang ako sa boss mo.
Binura niya po, sir.
Pati sa trash?
Opo.
Ay, ay!
Binura.
Marunong.
Marunong.
Marunong! Wala na po.
Yung pinursige ko pong bawiin po sa kanya kanina, sir. Kung yung cellphone ko, sir.
Sino yung cellphone mo?
Opo. Una, sir, kasi
Hindi, marunong ano.
kailangan ko po gamitin yan eh.
Ipagpalagay na may kasalanan itong kapatid natin. May traffic violation. Yung pagkuha ng lisensya at hindi tinikitan, walang katwiran yun. Tapat ng MPD nangyari.
Opo, sir.
Anong ginawa mo?
Yung doon na po ako, pinara niya na po ako.
Hindi, anong ginawa mo? Nag-overtake ka?
Opo, nag-overtake po ako dyan. Kung anong yung nasa unahan ko po, medyo nagsi-cellphone po, tapos malilate na po yung pasahero ko.
Ah, okay.
Pagdating po doon sa dyan po banda, pinara na po ako ni sir.
Ano daw ang violation mo?
Sinabi niya po, alam mo bang bawal yung ginawa mo? Pero sorry po sir, hindi ko na po ulitin. Maliliit na po kasi yung pasahero ko eh. Sige, pababay mo pasahero mo. Ano yun sa akin? Oh.
Pinababa mo.
Sandali lang po sir, baka pwede po akong makiusap sir. Kasi malilate po ito sir, makikiusap. Wala akong pakialam, basta pababay mo. Pakalipatin mo ng ibang sasakyan, sabi niya po.
Pinababa mo.
Pinakausap po na, sir, baba na lang po kayo. Sabi niya,
Hindi yung pamasahe, binalik mo.
hindi po binayaran sir.
Ah, hindi ka nabayaran.
Opo.
Tapos,
Yun nga po, mga 3 minutes, niskortan niyo po ako dyan, tapos papunta po sa likod po ng Adamson.
apa, saan ba nangyari yun?
Dito na po, sir, na para.
Saan ba nangyari yung sabi mo overtake?
Dito po, sir, dyan po.
Tapos pinara ka.
Opo, dito po banda.
Tapos bumalik kayo.
Opo, sir, naka-escort po siya.
Anong sabi?
Sir, sumama ka sa akin, tutuluyan kita. Para madala ka. Pakukulong kita, sabi niya. Sir, huwag naman po, sir. Sabi mo, nakiusap, sir. Lima po anak ko, sir. Sige, sumama ka sa akin. Doon po, nag-counter na po kami doon. Sa likod ng Adamson, pag ano.
Papuntang
Sa likod po ng Adamson.
tap.
Tapos kumilit po kami doon sa may ano. Minto po siya. May sinabi po siya sa akin. Sabi niya, para hindi kita tuluyan, hindi ka sa akin, may sabihin ako.
Anong sabi?
Pag pinaimpound kita, 1.5. Pero kung may 500 ka dyan, okay na. Sabi niya po sa akin. Sir, 20 pesos pa lang po talaga itong pera ko, sir. Ay hindi, sumama ka, diretso na tayo. Sir, panay makaawa ko po sa kanya eh. Talagang, pagdating po sa may Palangka po, naka-escort pa rin po siya. Sabi niya, pagdating doon sa may Quiapo na po, mauna ka na, susundan kita. Kailangan nandun ka sa may Central Impounding Area. Pag wala, opo, ayaw niya po ibigay.
Yung lisensya mo nasa kanya.
Sabi ko, sir, basta pumunta ka ron, pupunta kita ron. Mga isang oras na po ako doon mahigit, wala pa po siya.
Walang dumating.
Wala po.
Kung makakaharap mo yung pulis, makikilala mo yung mukha.
Opo, sir. Bali, dito po ako nag-overtake. Kumaganyan po ako saglit. Tapos pagdating po dito, opo.
Oo. Doon ka pinara.
Nakiusap naman po ako, alas magma.
Tapos bumalik kayo.
Opo, sir.
Okay. Yun, yun, yun.
Ayun po. Opo.
Up.
7:39.
Up.
7:39.
39.
Babalik yan, babalik.
Pati na natin ibang kung sa gitnang is bang ang gulo.
Ikaw ba?
Opo. Alin po yun, sir?
Siya po yun, sir.
Diba?
Ano po yun?
Pulis ka?
Opo, sir.
Asan ang lisensya nito?
Sir, nasa akin po, sir, kasi hindi ko na po siya in-impound, sir.
Ay, sumama ka sa akin sa investigation. Nahirapan kaming maghanap sa iyo, ah.
Kanina ko pa po siya hinanap, sir. Nandun po ako sa dulo nun, sir.
O doon ka magpaliwanag sa investigation.
Opo, sir.
Ah.
O, sumama ka sa amin. Ba't mo ginawa yon?
Sir, ang alin po?
Ano bang natapos mo?
Criminology po.
O, bakit mo kinumpis ka lisensya?
Sir, kasi po, i-impound po sana siya kanina, sir. Ngayon, hindi po kami nagpanag po sa impounding.
O, magkano hinihingi mo?
Ay, wala po, sir. Hindi po ako nangingi, sir.
Eh di bale, doon ka magpaliwanag sa ano. Nasa motor daw niya yung lisensya. Ilang taon ka ng pulis?
9 years po, sir.
O, ba't nagawa ka ng ganun? Wala kang paniket eh.
Doon ko nga po na ano, sir. Doon ko nga po kaya sabi ko, hindi ko po tinuloy ni i-impound sir.
Wala, hindi pwede yun.
<laughs>
Pang-abuso yun. Pag hinuli natin ang motorista, titikitan natin. Kung wala tayong paniket at may nagawang mali, papayuhan lang natin.
Ito po, sir. Expired po kasi yung ano niya, sir.
Ay hindi, wala. Doon ka magpaliwanag tayo. May paniket ka.
Sir, as of now, sir, ilan ay gradual lang po ang pagbigay ng panikit, sir. Ang advice po kasi sa amin, sir, pag wala pang panikit, assistance to MTPB po, sir. Since, sir, yung MTPB, sabi, ang impounding na lang ang maninikit dyan. Kaya yun po ang ano po namin, sir.
Mali yun. Brother, sinasabi ko sa iyo, mali yun. Hindi po pwede yun.
Opo, sir, alam ko, iniiwan.
Kasi kung may violation, ticket, wala kang paniket, ang kaya mo lang gawin, advice. Tapos, kinumpis ka mo ang lisensya, ORCR yan.
Opo, sir.
O, imagine. Eh, maituturing na abuse of authority yan eh. Walang paliwanag yan, brother. Mali yung ginawa mo. Kasi, mayroon tayong tinatawag, kapatid, na lawful and unlawful order. Criminologist ka.
Yes.
Alam mo yung tama at mali. Pag mali ang utos, huwag tayo sumunod.
Yes, sir.
Ay, public service tayo eh. Public servants eh. Dapat tama ang ginagawa natin eh. Ipagpalagay na, brother, may violation. Pagpalagay na. Hindi mo pa rin pwedeng gawin yun. Kung kumpiska mo lisensya, escortan mo papunta sa impounding or idadirect mo papunta sa impounding. Mag-consult ka doon sa lawyers, mag-consult ka sa veteranong pulis, mag-consult ka sa boss mo. Wala kang makikita pulis na magsasabi tama yung ginawa mo. Kapatid, honestly, God knows. Kaya ako tumakbo sa politika dahil sa mga ganyang nangyayari.
Kaya ako'y tumakbo sa politika. Kasi wala namang magtatanggol sa ganito eh. Ano ba naman ang alam nito? Itong katulad niya, pag kinumpiskan mo ng lisensya,
Sabihin mo kunin natin.
doble-doble ang takot nito. Yung may lisensya nga, eh, takot sa pulis eh.
Yes.
Yung pa kayang walang lisensya.
Yes, sir. Sir, I admit na yung naging procedure, sir. Mali po talaga.
Ay mali, definitely.
Yes, sir.
Nga, ganito kapatid.
Siguro, sir, yung naging adoption ko sa procedure.
Marami nang humingi sa akin ng pasensya pero kailangan kong panindigan na yung mali itama. Idadaan natin sa proseso, nandyan yung IAS. Kasi kung mangyayari, palambot-lambot ako. Makikiusap ka, pagbibigyan kita, paano yung iba? At gusto kong sabihin sa'yo, nung pulis ako, may kapalpakan din ako. Pero marunong din ako tumanggap ng mali. Ako, isang taon pa lang sa military, kamuntik nang madismiss. Nakipagpalit ako ng duty, walang black and white, pumalpak yung kapalitan ko.
Kapalitan mo, sir.
Oh, eh, kailangan pa ba akong makipagmatigasan doon? Alam mo, naging nakatulong sa akin?
Saan ka nakatira dyan?
Sinanay ako ng parents ko na matapat.
Dito po, sir.
Pagtanong ng general, diretso yung sagot ko. Walang hesitation. Sabi niya, i-dismiss kita. Yes, sir. O anong, hindi ka ba makikiusap sa akin? No, sir. Bakit? Eh, sir, mali po ako eh. Okay, very good. Hindi na kita ipa-dismiss. Dapat, matuto tayong tumanggap ng mali.
Yes, sir.
At doon tayo mas magiging magaling. Driver, saglit. Hindi ka nakapaghanap buhay maghapon.
Hindi na po, sir.
Magkano kinikita mo sa isang araw?
Kasi po, sir, ang kota ko po niyan, sir, alas 4 po ng madaling araw.
Hindi, magkano dapat kinikita mo sa isang araw?
Kailangan po, sir, malagpasan ko po yung kota na 1-2.
Ano ba yan? May boundary ka?
Inuulugan po, sir. 2-7, isang linggo.
O sa isang araw, magkano kinikita mo?
Kailangan po maka 1-2 po ko, malagpasan ko po yun bago po ako kikita.
Dinadaya mo ko eh. Magkano kinikita mo sa isang araw?
Isang araw, sinasabi ni sir.
Ano po, sir, minsan po 1-9, 2,000, kulang-kulang po.
O magkano nawala sa'yo ngayon? Siyempre, nakabiyahe ka pa ng umaga.
Hindi na po, sir.
Bakit? Ano oras ka nahuli?
Kasi natatakot po ako, baka mahuli po ako ulit.
Hindi, yung mula anong oras ka lumabas?
Alas 8 po.
Alas 8.
Opo.
Magkano kinita mo nung oras na yun?
Wala po po, sir. 20 ko po yun yung pera.
Ang kinikita mo, 2,000. Isang araw.
Opo, sir. Opo.
Hati tayo.
Opo, sir.
Ha?
Ah, kaya naman po, sir.
Huwag ka nang mahiya. Yan.
Kunin mo. <laughs> Gusot na gusot yung pera ko yan. <laughs> Oh.
Parang last na yan, boss, ah.
Well,
Last na yung pero mo.
Patawa-tawa ka dyan, may ATM ako. Di ba? Eto, titingnan natin si Chief. Si Colonel Binyas, dati kong kasama sa assignment. Asan ang ATM mo? Oh, kita mo?
Ano sir? <laughs> May dala ako niyan, sir.
<laughs> Ha?
<laughs> Pero wala pa naman sweldo, sir, eh.
Ayaw niyang aminin, yung ATM niya nasa misis niya rin.
<laughs>
ATM, automatic to misis.
Yes, sir.
Oh. No, Bro Jerry. May ATM naman ako. Oh. Oh.
salamat po, sir.
No, ha?
Thank you po.
Para yung kitang nawala sa'yo, may kapalit. No?
Salamat po.